For today's ganap nga ay umpisa na naman ng sagalahan, naksuta. Kaya naman kahit gaano kainit ang panahon dito sa amin, nagme-make-upan pa rin kami. At sa mga nagtatanong nga ng mahuhusay kong glam team, pwede na rin kayo magpabook sa kanila. Ito nga pala yung F B account nila, si Ronski at si Mami Jill. O diba parang kailan lang kakatapos lang ng marami kong sagala, isang taon na pala agad yun. Una ko nga sagala ngayong taon ay dito nga yan sa bayan ng Bulacan, Bulacan. Ito nga ay pag-grand sagalahan ng nag-iisang Marvin Garcia.
Ito
Pasok ko nga dito sa shop, eh binihisa na nga agad nila ako. Ay alam nyo ba, isa sa mga pangarap ko rin ang makapagsuot ng mga gawang Marvin Garcia. Ibang iba kasi talaga yung mga gawa niya dahil sobrang napapalibutan nga to sa mga bato. Kagaya nga ng nakaraang taon, unang suot ko rin at unang sagala ko ay kulay pula din ang suot ko. Sakto lang din naman yung dating namin dito dahil sabi nga nila alas siyete pa nga daw ng gabi mag-uumpisa. May time pa nga ako para magpahinga bago nga sumabak sa initan, naksyuta. Kaya day off ko muna sa pagtitinda ng okoy, magmamala Disney Princess muna tayo for today's ganap. O diba? Sobrang ganda ng gown na pinasuot sa akin ni Marvin Garcia. Pwede na kayo magpahid sa akin ng mga bimpo. Sabi ko nga, perfect na perfect talaga tong suot ko sa forty-five degrees ngayon dito sa amin. Pagkatapos ko mamahinga ng mga thirty minutes ay tinawag na nga rin kami at mag-i-start na nga raw ang sagala. Pero this time, hindi ako masyado nai-stress kasi feeling ko may kanya-kanya nga kaming mga karosa. Paglabas pa nga lang namin ay napakarami ng tao. In fairness, hanggang dito nga sa Bulacan-Bulacan may nakakakilala pala sa akin. Pero ngayong araw kasi, hindi lang ako ang sasagala dahil kasama ko nga rin si Herlene Hipon Budol. Mukhang hindi nga ako mapapagod sa paglalakad, mapapagod yata ako sa pagngiti dahil lahat ng tao dito, lahat may cellphone, naksuta. Nakaraang taon nga, hindi pa masyadong kainitan, pero ngayon talaga lumalagit-git ang init. Pero maya-maya din naman, eh nag-start na nga rin ang sagala at medyo mahaba nga pala to. At in fairness, kahit papaano, nakakamiss naman talagang sumagala. Lalo na kung ganito kainit, ay parang nagsasauna. Pero grabe yung mga sagala dito, napakagaganda at napakaliliit na mga mukha. Kaya naman talaga mapapalingon ka sa kahit sinong sagala dito, as in, gamunggo lang ang mga mukha. Tuwang-tuwa nga ako kagabi kasi marami para talaga nakakakilala sa akin at tinatawag nga yung pangalan ko. Grabe nga yung ilaw ko dyan, parang umiilaw ako dito sa loob ng karosa, kaya inaantok ako. Kaya hindi nga biro ang pagsasagala, kaya kung matsyempuhan nyo man akong hindi nakangiti sa picture, ay... Ay, pahinga din paminsan-minsan, ikayo naman. Pero hanggang sa makakaya ng pangako, inginingiti ko talaga yan mula purok uno hanggang singko. Pre, sayang naman na nagliliyab kong gown ko, nakasimalmal ako. Kaya naman natuwa ako sa mga nag-upload talaga ng mga videos ko kasi lahat talaga nakangiti ako. Naksyuta.
Ganun pa man, tawang-tawa talaga ako sa mga kumakausap sa akin kagabi at pinipilit nila ako magsalita ng naksyuta. Ang sabi ko nga sa kanila, ay sa ganda ba naman ang suot ko ngayong gabi at sa ganda ng itsura ko. Pagagalitan ako ni Papa Jesus pag narinig niya ako. Kaya naman ang isipin niyo muna, tuwing sumasagala nga ako, eh isa akong Disney princess. Day off muna sa pagtitinda ng okoy sa mga nanghihingi sa akin dyan. King kalago ko susulod sa asalila ka akong okoy, naksyuta. Natatawa kasi ako sa kanila tuwing nadadaan ako sa maraming tao na ganyan at nagsisigawan sila ng okoy. Abay dito pala sa Bulacan, Bulacan, mas kilala akong Okoy Queen kaysa MenggayVlog. Sabi ko nga sa inyo, ganito yung mga lugar na gusto ko sinasagalahan, yung hindi mga K J talaga ang tao. Tapos dito pala sa may Santol, Bulacan, Bulacan, eh marami palang kapangpangan din. Grabe, napakahaba nga nitong pinuntahan namin at talaga naman nakakaramdam na ako ng matinding gutom. Kaya ang nasa isip ko talaga ng mga panahon na yan, deserve ko ng masarap na menudo. Sabi nga sa akin ni Consi Marvin, marami din daw talaga nag-aabang sa akin dito sa bayan nila. Isang bayan nga na to na Bulacan, eh dalawang beses nga akong sasagala ngayong araw din, May five, sa Barangay Bambang naman. Kasi dinami-dami ko nga sinagalahan na kung saan saan barangay at bayan, eh ito nga lang yata yung nakita kong napakarami talagang tao sa daan. At kahit hindi nga ako naglalakad dito, eh nakakapagod din dahil sobrang init. Dagdag mo pa nga yung mabigat kong suot. Ay talaga naman. Tuwa nga ako sa mga angels na to, pinatabi ko na sila sa gilid ko kasi pinagpapawisan nga daw sila sa karosa na gamit nila. Abay, ito nga ang isa kong katabing angel. Siya na nga lang daw ang isang angel na natitira dito sa Sagala. Kaya lang yung angel na to, nawala na ang saya, mukhang pagod na. In fairness naman dito sa Bulacan, Bulacan, kahit saang iskinita nga kami malusot, eh meron nga mga nakakakilala sa akin. Pero syempre, hindi ko naman sasarilihin ang pagod. Mas pagod itong mga naglalakad na kasama ko. At mapapasana all ka na lang talaga. Buti pa sila may R C, naksyuta. Kaya pala habang nagpipicturan kami dito at nire-retouch ako, biglang nawala si Bebo. Nakuha pa pala niyang tumagay sa kalsada. Ay Diyos ko, aliwaya talaga yung matuloy ngayon niya. Nag-start nga sa gala namin ng alas otso ng gabi at time check nitong mga panahon na to, eh mag-aalas onse na nga. Finally, Diyos ko, after nga ng ilang ikot, nakarating na nga kami dito sa simbahan. Siyempre, bago kami umuwi, hindi naman pwedeng hindi ko tapusin ang sagala. Kailangan ko pang mag-alay. Ay grabe, sobrang dami nga daw naming sagala. Umabot daw kami ng trenta. Ayun nga, nag-start na nga rin ang alayan at ang iaalay ko nga ngayong gabi ay ang kwintas nga. Grabe, nakakatuwa nga rin sumagala dito sa may Bulacan, Bulacan kasi talagang sobrang bongga. Pero isipin nyo na lang, sa kapal ng suot at sa bigat ng suot ko na yan, ano kaya ang nararamdaman ko ngayong forty-four degrees? Ay?
Matapos nga ang picture taking at pag-aalay, lumabas na nga kaming lahat na makapagbihis na rin. Mabigat kasi nasuot ko na yan, syempre may mga parts ng damit na yan na mga nakabaon na talaga sa katawan ko. Nung natanggal na nga yung suot ko, ay grabe, napreskuhan nga ako, naksyutan. Naman, isa-isa na nga kami nagpaalam sa mga organizer at syempre pinuntahan din namin si Consi Marvin Garcia. Sabi nga niya sa amin, lumafang muna nga daw kami bago umalis, kaya kumain na kami dito kasi baka wala nang bukas sa daan. Fast forward, pag uwi ko nga dito sa bahay, tinanggal ko na agad itong mga ipit-ipit na nasa buhok ko at ganyan na naging itsura.
Fast.
Well, syempre, hindi ko naman pwedeng itulog yan, kaya naligo talaga ako kahit late na kami nauwi. Syempre, sunod-sunod na nga sa sagalahan ko niyan, kailangan na kailangan ko ng maayos at magandang skincare. Beauty Derm nga ang gamit ko after ko mag-toner, eh naglalagay nga ako nitong pangmalakasan nilang serum. Ito nga ang susi para maging fresh ako ulit after ng mahabang sagalahan at makakapal na mga makeup.
Tum.
Mahirap na, baka mag-dry at mangarag ang skin natin. Sa mga nagtatanong, itong regular set ng Beauty Derm ang ginagamit ko.
N.
Siyempre, pagkatapos naman ng skincare, kailangan ko rin mag-hair care. Lalagay talaga ako ng oil bago matulog, lalo na ngayon nasapak sa hairspray ang buhok ko. Ako naman sila sumiyas ng forever, kaya after sa gala, eh talagang inaalagaan ko yan. O siya, matudtod na yung Disney Princess. Mamaya ulit may sagala tayo sa Bambang. Bulacan-Bulacan na naman. Naksyutan.
Yan lang naman. Salamat! Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag niyong kakalimutan ang aking referral I D. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Kadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in, pwedeng one hundred hanggang fifty thousand. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.